Ang microphone imo na. Kung motingog ka, mudagan ang ato ang orasan. Larga!
Okay. Mayong ah, hapon ninyo tanan, mayong udto. So, mao na ko ikaduwang pag-ari diri sa Cagayan de Oro, diin debate ang tuyo. <laughs> Actually, wa ko kabalo sa kontra na ko. Ah, si Alado di ay. Okay, no? So, padayon ta. Ang tema nga akong pamatud-an karon nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Okay? So, kini nga debate usa ka dakong challenge sa akong side or sa among side kay ikasabutan daw nila nga dapat Bible alone lang ha, ang debate. Busa, bawal mo gamit og referensya nining debatiha ug bawal usab mangutana diin ang tubag ah, wala sa Biblia. Oh, anaa mabasa sa referensya. Okay? Og kay Bible alone debate man, nan kargado kita anig implicit statement. Ang unang ang Katoliko nagtuo nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Sumala sa panudlo sa Iglesia Katolika nga ang igl- nga uh, adto gitukod ang iglesia sa Jerusalem. Wala ko nag-refer ha sa laing iglesia nga gitukod didto. Gawas na lang sa Iglesia Katolika. Sumala sa Biblia, ang iglesia nagsugod sa Jerusalem. Lucas twenty-four forty-seven, niingon si San Lucas, "Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem." Ug sa pagtukod sa iglesia nagpili si Kristo og mga apostoles. Din usa niana si Apostol Pedro. Sumala sa Biblia, sa Apostol Pedro ang gipili sa Dios nga Amahan nga mao'y makaila ni Kristo. Mateo labing-sais, kinse to disisiyete. Ipangutana sila ni Kristo, "Para kaninyo, kinsa man ako?" Ang nakatubag si Apostol Pedro, niingon siya, "Ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi." Unya mitubag si Kristo, "Bulahan ka gayod, Simon Pedro, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi, ang akong Amahan nga atuas sa langit mao ang naghatag nini kanimo." Giusab ang iyang ngalan gikan sa Simon ngadto sa Pedro.
Sumog, gabot pasabot ana, bato. Nganong bato man? Kay lig-onon siya ni Kristo. Sumala sa Lucas twenty-two, thirty-one to thirty-two, niingon si Kristo, "Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo, Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo." Gilig-on ni Kristo si Apostol Pedro. So dili ta pwede makasulti nga tawo lang si Pedro, huyang siya. No, kay gilig-on siya ni Kristo. Sumala sa Juan twenty-one, fifteen to seventeen, katulo gipangutana ni Kristo si San Pedro, "Simon, gihigugma mo ba ako?" Ing tubag si Simon Pedro, "Yes Lord, nahibalo ka nga gihigugma ta ka." Unya katulo siya giingnan, "Atimana ang akong mga karnero." Nahibalo kita nga ang karnero nga gipasabot ni Kristo mao ang iyang iglesia, iyang katawhan. Diya sa Juan ten eleven nagingon si Kristo, "Ako ang maayo magbalantay sa mga karnero. Ang maayo magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero." Tungod diana, kutob sa muingon nga siya usa sa mga karnero ni Kristo, under siya sa authority ni Apostol Pedro, kaya si Apostol Pedro ang gisugo ni Kristo, "Atimana ang akong mga karnero." Before siya nisaka sa langit, iyang gitawag si Simon, naglain silang duwa, iyang gipangutana, "Gugma mo ba ako?" "Yes, Lord." "Atimana akong karnero." Siya, sa iya gi-entrust ang pag-atiman sa karnero. Ang trabaho ni Apostol Pedro, atimanon ang karnero. Unya ang karnero nga gipasabot, ang katawhan, ang iglesia nga iya ni Kristo. Karon sa Buhat twenty twenty-eight, sumala pa dinhi sa ang dating Biblia, nineteen oh five, ang giingon dinhi, "Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ay ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo." Buot ipasabot, trabaho sa obispo ang pag-atiman sa iglesia sa Ginoo. Ang trabaho sa obispo mao ang gisugo ni Kristo ngadto kang Apostol Pedro. Mao na nga sumala dire sa Buhat one disisiyete to twenty, naay gisulti dinhi panagna mahitungod ni Apostol Judas. Unsay gitagna dire? Sumala sa Buhat one eighteen, "Now this man purchased a field with a reward of iniquity, and falling headlong, he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. For it is written in the book of Psalms, 'Let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take.'" Unsa may sentido ani maong bersikulo? Ang authority ni Apostol Judas ingon nga obispo ikahatag sa lain. Mao to nga nagbutara siya laglain mo puli, ang napuli si Matias. Kaya ang iyahang bishopric, trabaho sa pagkaobispo, itugyan ngadto sa lain. Kung si Apostol Judas naay bishopric, ebidensya na siya nga siya obispo. Unya, kung siya obispo, labaw na si Apostol Pedro nga maoy gisugo atimana ang akong mga karnero. Ang iglesia dili malikayan nga gikan sa Jerusalem naabot kini sa Roma. Ug si Apostol Pedro naabot usab sa Roma. Ngani ang mga S D A nagtuo man sad ani. Unya kay di wa man tay referensya hay, di na ako pwede basahon ng ilahang libro nga nagsulti nga si Pedro didto namatay sa Roma. Di na ako to pwede basahon, ening debatiha, Bible alone lang. Unsay ebidensya? Oh. Ah. Unsa may ebidensya nga si Apostol Pedro naabot sa Roma? Niya sa The Living Bible. First Peter chapter five verse thirteen. Niingon si Apostol Pedro, "The church here in Rome, she is your sister in the Lord. Send you her greetings, so does my son Mark." Ingon si Apostol Pedro, ang iglesia dinhi sa Roma nangumusta kaninyo. Di siya Oh, di siya mulitok og dinhi kung wala siya didto.
Last two minutes, last two minutes.
Di pod ma-deny sa mga S D A nga naabot gyud siya didto kay ilahan ng panudlo. Oh. Apan ang ikamatuoran dili malikayan nga si Apostol Pedro gayod ang unang obispo sa iglesia nga naabot sa Roma. Anong naabot mo sa Roma? Buhat twenty-three onse. Ah, Mateo twenty-one forty-three niingon si Kristo, ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ibalhin sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Unya sa Buhat twenty-three onse giingnan pa gyud niya si Apostol Pablo, Ingon nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem, mo saksi usab kanako sa Roma. Paabot sa Roma, ang Ginoo nagtawag kaninyo aron mahimong balaan. Called to be saints, mahimo kamong mga santos, kamong mga taga-Roma, gitawag kamo sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Therefore, naabot sa Roma ang iglesia ug ang unang obispo nga na-assign didto walay lain si Apostol Pedro. Apan negative man si Glenn Alado niining maong timahan ni, so kinahanglan siyang mag-prove sa kuha as negar sa akong tema nga dili si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kinahanglan siya magpresenta og laing ngalan. Kay kung di siya kapresenta og laing ngalan, nagpabiling nagtindog ang akong tema nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia nga anaa sa Roma. Time. Thank you.
Time is up.
Okay, naman na ang oras. Direta sa atoang question and answer. One minute. Ang pangutana, tubagon sa og one minute.
Pila ka minuto?
Usa ka minuto lang.
Usa ka minuto.
Okay, larga.
Okay? Una pangutana, Brother Jhondoe. Nasayod ka ba kung pila kabi- kabuok bersikulo sa Biblia nga naghisgot nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod wala? Yes or no?
Nasayod ko og mga ibid mga bersikulo.
Objection, Mister Moderator. Ang ato nga rules motubag una o categorical.
Yes.
O una ko, nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod? Wala. Tubag.
Nasayod kaayo ko og pila ka bersikulo sa Biblia nga siya obispo. Og naa poy laing ebidensya nga mabasa gyud. Unang obispo sa Roma. Niya mabasa dire. Akong basahon para sa tanang naminaw. Si Senyor si Simon Pedro, anak ni Juan, taga Bethsaida, Galilea, igsuon ni San Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia ug mo'y una didto nga obispo. Unang obispo sa Roma nga milungtad og twenty-five ka tuig A D forty-two ngadto sa A D sixty-seven.
Objection, Moderator.
Ang iyang gibasa, teksto sa Biblia or komentaryo sa Biblia?
Ah, uh, counter, counter.
Pakitubag.
Counter objection.
Objection granted.
Ang nitubag ako ganina nga isa nga mabasa si Apostol Pedro obispo ug ang pagka-obispo sa Roma sa lain na nako gibasa, natubag nako imong unang pangutana.
Objection, moderator.
Ah.
Ang una na kong pangutana sa iya, nasayod ba siya?
Yes.
Nitubag sa yes.
Yes.
So kay nasayod siya, dapat mo pakita siya og unsang bersikulo ha. Bersikulo, dili kay footnote, dili kay komentaryo. Bersikulo, kapitulo, kinahanglan i-voice out niya. Ayaw pangilad sa daghang katawhan.
Nala, ato ganon.
Sige.
Ingon dire sa First Peter chapter five verse one, aning Biblia Protestante nga a paraphrase and annotations upon all the books of the New Testament, nagsulti dinhi.
Okay.
The bishops of your several churches, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. Yung nire, I who am myself a fellow bishop and pastor. So naay mabasa nga siya bishop nag-govern sa church in Rome.
Okay.
Next question.
Next question. Kay imo man ang gibasa, diha ba sa maong kapitulo bersikulo sa unang Pedro uh, chapter five verse one, naghisgot ba si Pedro unang obispo sa Roma? Naghisgot o wala?
Akong gibasa din ni bro.
Tubaga lang, naghisgot o wala?
Ah, akong akong naghisgot bro dire.
Yes or no? Naghisgot.
Okay, naghisgot dire. Unang obispo sa Roma, sugod A D forty-two ngadto sa A D sixty-seven. Ug ang atong ang atong rulings dire, all versions of the Bible dawaton. Dili nang pilion rin niya og asa dili napita ang akong basahon. Next question.
Okay, sunod pangutana. Ingon dinhi sa imong gibasa, dili ko basahon. Ang inyong igsuon simbahan sa Babylonia nga pinili usab sa Dios nangamusta diha kaninyo. Ingon man si Marcos nga akong anak. Wala man nagsulti nga si Pedro obispo. Nasayop ba ni o wala?
Ano yan tubag?
Nas
Wal, nasayop ang imong paggamit og laing translation kay kini man nga translation ang akong gibasa.
Objection, moderator.
Ngano? Nagtubag ko.
Diri ko nangutana.
Nagtubag ko. Counter. Nagter, nagtubag ko.
Nagtubag bitaw. Ni object ko, ni object ko, ingon ko, objection.
Excited. Relax. Ah.
Kaya ang akong pangutana, gibase nako sa imong gibasa.
O, o sa may
Dili sa akong bersyon.
Yes. Ah.
Wala magsulti nga sa Apostol Pedro obispo sa Roma o unang obispo sa Roma.
Ah.
Nasayop ba ni kaning akong gibala gidala nga, nga bersyon? Nasayop ni wala?
Nasayop ka tungod kay wala ko objection, objection.
Objection, moderator. Objection.
objection, unsay objection?
Nganong motubag man sa nga ako'y nasayop ang akong ipangutana ang Biblia?
Ayun.
Dapat ang iyatubagon, nasayop ang Biblia.
Counter objection, moderator. Counter objection.
Dapat mo na.
Counter objection.
Maroling sa ta, maroling.
Counter objection, moderator.
Rule number eight. All version are accepted.
Hmm. Mm-hmm. Counter objection ba, moderator? Counter objection.
Larga, larga.
Ang pangutana ni Glenn Alado usa ka fallacy of false dilemma. Nga ano man? Kani man ang akong bersyon nga gibasa. Dili man ang imong gibasa karon.
Mao objection, moderator.
Ala.
Okay, objection granted.
Sa naa sa atong rules, all Bible versions accepted.
Uh.
Nganong di man po niya i-accept ni? Nga kini nga version, naa pag version, pertiraghana.
Ah.
Nga ipa-accept man, nganong gi-reject niya kining Bible nga wala gyud maghisgot bahin kang Pedro nga siya obispo didto sa Roma? Mao ni ang dako kayo tulubagon karon.
Humana ka? Humana ka?
Okay.
Unsa may pangutana?
Humana ka?
Unsay pangutana?
Gusto pangutana nimo.
Next question.
Go.
Next question.
Go.
Pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Kapitulo verso pila ka buok bersikulo?
Na.
Pila ka buok bersikulo sa Biblia?
Unsa mo di klaro? Pero pila ka bersikulo, pila ka translation?
Apil na, pila ka buok bersikulo, pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma?
Kaning tulo nga akong gibasa kay pamatuod man eh, wa man ta nagtima nga basahon sa usa lang ka libro. Kaning tulo ka Biblia mabasa dire nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Next question.
Sunod pangutana. Diha ba gyud sa unang Pedro singko trese, naghisgot gyud diha nga si Pedro unang obispo sa Roma? Naghisgot wala? Yes or no?
Ah, ano to?
Ay, sa natukan na, natukan.
Singko uno.
Natukan man.
Bro, dili.
Natukan man.
Ah, wala ko na to.
Tubag!
Objection, moderator.
Tubag!
Objection, moderator.
Okay, objection.
Fallacy of ad hominem ang gihimo na pod.
Dili na palase, kay nakitaan sa mga tao, ikaw, nakitaan sa mga tao, natukan ka.
Objection. Ay, nag-object ko. Ayaw saba.
Wa ka katubag diretso.
Ayaw saba.
Tubag diretso.
Nag-object ko.
Rolling sa time, rolling.
Ah, ayog saba ka nag-object pa ko.
Sige, go.
Oh, ano ya?
Poli-poli ta, dili ta sabaw.
Oh, musapaw man. Oh, niya ha?
Sige, sunod pangutana.
Okay, sa sa. Ang nag-object man ko. Oh. Ang objection nako mao ni. Wala man mi nagtima, moderator, nga usa lang ka libro basahon. Mo nang all versions basahon. Ano man? Kay aron makagawas ta og final deduction nga matud-an gayod nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Next question.
Counter objection, moderator.
Oh.
Kay naa maging counter objection, mao ni gipangutana nako siya. Gigamit niya kanang nga versions, kanang tulo.
Ang tulo.
Diha ba sa usa lang ka version? Ngayon imong gibasa.
Oh.
Mabasa ba nato diha sa unang Pedro singko trese? Gigamit nimo word for word kay imong tema usa ka sentence.
Ah, moderator?
Ingon dinhi si Apostol Pedro unang obispo sa Roma.
Ah, moderator?
Naa bay mabasa diha sa imong bersyon?
Moderator?
Wala. Yes or no? Tubag.
Ah, moderator. Si Alado, maningkamot siya nga iri na ko.
Objection, moderator, nagkomentaryo naman ang atbang.
Nag-object ko.
Ay, ang komentaryo.
Nag-object ko. Uy, nag-object ko.
Nag-object pa, nag-object pa.
Ha?
Ay, naunsa man ako katbang.
Ah, nag-object ko.
Sige, go.
Nag-object ko.
Pagbigyan, pagbigyan.
Nag-object ko.
Okay, object, object.
Pagbigyan, pagbigyan.
Ah, nag-object ko ha?
Pagbigyan.
Ah, niya, moderator, iyang gusto, kato akong tima, basahon lang sa usa ka version sa Bible. Ang ako, final deduction dong. Versikulo dire, versikulo dire, kasi una dire. Therefore, conclusion, kaning upat ka version na pilang The Living Bible, ebidensya nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Ayaw tawong ko, ibutang sa usa lang. Next question.
Next question. Gigamit nimo ang Matthew chapter sixteen verse fifteen. Kaning Matthew sixteen verse fifteen, mao ba ni ang nagpamatuod ni ining imong tema nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Mao ni dili?
Usa na. Usa na sa nagpamatuod nga si Apostol Pedro ang git gitugyan sa Dios ngadto kang Kristo nga makahibalo sa kamatuoran aron siya maoy himuong obispo ni Kristo.
Next question.
Question.
Mas maton mo usa na og kung atong basahon karon nga wala mag-ingon dinhi kapitulo bersikulo nga si Pedro unang obispo sa Roma. Ang Matthew sixteen fifteen mo gibasa.
Uyon ka nga namaka ka sa imong pagpamatuod ining tema nga nigamit og bersikulo nga di man diay mao. Uyon sa pak. Yes or no?
No, dili ko oyon nga nangilad ko. Kay ngano man, ang paggamit og mga bersikulo parte na sa pagpamatuod. Ang atong tema, pamatud-an, dili litra por litra. Unsay giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni E Y D, pamatud-an gali, dili basahon.
Objection, moderator.
Ay sa sapaw.
Objection, moderator.
Ay sa, ay sa.
Objection, moderator. Nganong i-drop man niya ang way apil dinhi?
Wala pa ko nahuman.
Ayaw i-apil ang ngalan ni Laig dinhi. Kawa man mo, wa man si di man si Laig imong kadebate.
Ah, wala tanahuman.
Ay naon sa man taon ni sa Padre.
Wala tan wala wala pa ko nahuman.
Di lagi di lagi kakapasar lagi.
Ah, moderator, pahilo maragod na kay ga-object pa ko saba kaayo.
Ako'y nag-object na unsa man ka?
Ga-object pa ko, pa ko nahuman diri.
Nag-object ko, nag-counter objection ko.
Okay. Oh, oh, pula ta mahuman kog object, asa ko counter.
Ah, sige, go. Go!
Ana ba?
<laughs>
Pagbaton in tawag respeto alano.
Okay,
Ah.
Girespeto na ako ka. Pero ang imo ha
okay, last question.
Ayaw sapaw.
pagmatuwa na ako respeto ha.
Ayaw sapaw.
Last question, last question.
Ay karesulti man ka imo mo giinggot, di ba sapa ko?
Ayaw sapaw.
Okay, time check, time check. Last question na lang.
Go na gani. Go.
Ang tema, moderator, pamatud-an. Ang giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni E Y D, pamatud-an gali, dili basahon letra por letra. Ang iyang gusto, ipabasa nako letra por, por letra sa Biblia, Pedro, unang obispo sa Roma.
Okay. Ang akong counter objection mao ni.
Napuno na objection.
Nag-counter ko kay nga naman iyang gidrop ang pangalan ni Jerry Laig. Wa man to'y labot. Nganong apil man si Laig? Na si Laig dinhi mo ta si Laig imong kalaban ron.
Hmm.
Aw di na ka mogamit sa pangalan kay personal mo sa gikalaban karon.
Okay, ano di ay? Ano di ay?
Okay, time.
Mana ako objection. Okay, next question.
Oh, sige, sige.
Time na, time na.
Next question.
Time na.
Time na, time na.
Ah, time na din.
Imong marog. ten minutes.
Alright. Salamat kay mga kaigsunan.
Ah.
Nahuman ang amo nga ten minutes.
Ready na. Kay padaganon natin mong oras.
Pila ka minuto?
ten minutes.
ten minutes. Okay.
Okay, larga, minute.
So inyo nadungog mga kaigsunan ang pagmamatuod ni Brother Jhondoe Alabado. Hapit mo magparitian ni kahapon ito may parehas. Iyang tema gipamatud-an sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Nigamit siya daghang bersikulo, nigamit siya daghang verse sa Biblia. Nga ang iyang gipanggamit igsuon, wala gid magisgot sa usa ka sentence, unang obispo si Pedro sa Roma. Iya lang gikunik-kunik. Sa ato pa iyang gislice ang iyang tema. Ang iyang tema usa ka sentence. Pamatud-an ni Jhondoe sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Gigamit niya uno Pedro singko trese. Ang uno Pedro singko trese, wa mag-ingon niya, Pedro, unang.